Magmula nung dumating ako dito sa bahay ni Hugo, ikaw ang matagal nang tinapon sa basurahan.
Alicia!
Mga agaw!
Girls! Stop it, girls! Girls!
Wow!
Stop it!
Huwag sa mukha! Akin yan. Alicia, halika muna dito. Ito si Cardo. Ito si Cardo, ang tatay ni Morita. Kung ano man ang kailangan mo, sabihin mo lang sa kanya, o kaya kay Morita, o kay Mendez. Sige.
Sige, boss.
Salamat. Mendez, ano bang hinihintay mo?
Wala na ba kayo papagawa?
Papanoodin mo ba kami? <laughs> Sige na, iyo. Sige na.
Ang ganda-ganda ng mga to. Sa akin lahat to?
Dito, ikaw ang prinsesa.
Ang ganda-ganda nito.
Sa iyo ang lahat ng ito, Alicia.
Ha? Salamat, doktor. Si Lola Emma, nasaan po?
Si Lola Emma, meron siyang sarili niyang kwarto. Alam mo, dito, kailangan ay ang privacy mo. Para lumigaya ka lang. Alam mo, pag maligaya ka, Alicia, maligaya rin ako. Alicia, magpahinga ka na. Kung ano man ang kailangan mo, tumawag ka lang ng katulong.
Tumigil ka. Gumawa ka ng paraang mabalik ang atensyon ni Dr. Rodan. Bago siya tuluyang maagaw ni Alicia. Mapapalayas tayo rito. Sayang lahat ng mga panahong pinaghirapan natin kay Dr. Rodan. Lumabang ka!
Sige na at magpahinga na kayo. At bukas na bukas eh, darating ang tagapagturo mo. Upang turuan ka maging tao. <laughs>
Natatakot ako.
Huwag kayong mag-alala, Lola. Lahat ay naaayon sa aking mga plano.
Anong plano?
Nakapag-aral ka naman, hindi ba?
Hindi gaano pero marunong ako magbasa.
That's good. Alam mo, marami dyan sa mga alta sosyedad ang hindi nakatungtong ng kolehiyo. Pero dahil marunong sila magbasa ng mga magazine, mga libro, marami silang nasasabi sa mga cocktail parties, dinner parties, at sa mga sosyalan. Bueno, let's start with the great books.
Mula kay Rizal, yan ang El Filibusterismo. At ito naman ang Noli.
Sinong Noli?
Ha? Hindi mo alam?
Class and breeding cannot be developed. But taste, we will try. Kailangan madala mo ng maganda at maayos sa iyong sarili sa pagdadala mo ng mga damit. Ibang pang-umaga, pang-tanghali, panggabi. Lalo na pag-a-attend kayo ng mga big parties na kasama ka ni Dr. Hugo. I'll give you a test, okay?
Wala nang pag-asa ang basurang yan, Bambi.
Magmula nung dumating ako dito sa bahay ni Hugo, ikaw ang matagal nang tinapon sa basurahan.
Alicia! Alicia!
Mga agaw!
Girls! Stop it, girls! Girls!
Wow!
Stop it!
Huwag sa mukha! Akin yan. Doon ka!